Yan, ang labo ng lupa. Ah, talagang durog na durog.
Diyos ang
Bali na po si Kuya Tomas. Oh. Basa yan na po.
basa.
Walang diyan.
Ayos naman ah.
Ari po yung final na. Tatanim na po natin ng kamuti. Na po si Kautol.
Hello po.
<laughs> Napadaan po din sa atin.
Gandang hapon po. Napadaan ah.
Ayos din ka ari, Kautol, ha?
Ah, ayos minsan. Panibago na uli.
Oo.
Yat,
Maganda ito sa kamuti.
Kamuti ano kuya?
buwag din na yan eh.
Oh, ito mo.
Ganda ano.
Nalagay-lagay na ito. Oh.
Yan ay meron panlaban, oh, kuya, naliligaw.
Ano bang gusto mong tugling? Gana rin lang.
Ay paano, kaya mo ba ang ano nga ka mas maluwan sa palagay mo?
Ay, hindi. Ay, para madaming tanim. Ay, gana rin, oh.
Yan, ganyan.
Ganyan.
Ganun lang ang kalaki.
Ito ang pag-ita. Itong, yan.
Isa, tapos yun na isa-isa lang, ang tugsok ano.
Oh, ikaw. Ganit, sunod-sunod na pag,
Oo, ibig sabihin isa sa isang diretso ano.
oo.
Oo, pwede na yun.
Isa,
Oo, maganda yung malaki na nga naman at pag ano yung papasudsud ko ng pala, yung iba.
itakaw lupa ka naman.
Ay hala, kahit isa-isa. Oo, yung gano'n na.
Ano bang gusto mo?
Ano, tataas nga ba ang ano nun?
Datig. Ay, tataas yan.
Tag-ulan na eh.
Hindi, tataas. Hindi ganito.
Gano'ng kataas naman kaya yun?
Yan. Yan. Yan ito.
Hindi na kaya bababa yung iba niyan.
Hindi.
Ay hala, yan na. Pwede na yan, no?
Yan, ito. Ari din mang mala.
Pero sanay ako sa malaki ay tapos ako papasudsud pa ng pala para ang tubig ay ano.
Ay, ari din. Oh.
Oo, malaki-laki na.
Mga ganito.
Yan.
Oo, para ang tubig ay papasalikot ko pa rin ng pala.
Oo.
Ay, marami pa rin pala naliligaw, kuya.
Oo, kumuha ka na parang is.
Ilang piraso lang.
Yan. Ikaw pala kanina pa.
Kanina pa.
Nung kalakasan ng ulan.
Nung kalakasan, ako sumabak.
Oo.
Hindi mo wala, kuya Isan.
Hindi.
Nung tudo. Sabay pasok ako rito.
Ah, ang ganda, boys and boys na, oh, kuya.
Buyaso ano.
Oh.
Tama-tama sa kamote.
Tama-tama ito.
Ganda, oh. Walang kahirap-hirap din ng kalabaw.
<laughs> Wala.
Oo man. Hindi, pwede bagong bungkal.
Ano nito yan? Tigas.
Ay, siya din naman nag-araro niyan. Siya din.
Yan ang tigas noon.
Saan mo pinalusot ito? Di ka Tomas.
Dini, baka magalit si...
Saan mo pinadaan?
Dini, sa tabi.
Ay, oo, wala.
Aha.
Naay po ating pinapa-araro na rin. Ay, tama-tama.
Ay, ari na itong tamnahan bukas para hindi mapilpil yung lupa.
Oo nga.
Ay, pag tatagal pa ng mga dalawang araw ay.
Ano ka, mapipilpil pa?
Ay, bababa.
Gawa ng ano, kuya eh.
Maganda bumaba yung may tanim na ay.
Para?
Hindi para natatabunan na yung kamuti.
Doon.
Sa bagay. Parang may tubig ang ilalim. Ay, ano?
Meron niyang kuya.
Ano ka yun?
Ay, nasa ibabaw naman yun ah.
<laughs> Ay, sa bagay.
Ano, nasa ibabaw naman ito.
Ah, pero nagsinamo ka hapon pagkakadami.
Ha?
Nang
Nang talim na kamuti, lalakan luang.
Tana mo ba?
Oo.
Ay, talaga di.
May presyo ang kamote ngayon.
Aba, oo.
60 ata.
60. 60.
Yang kabila ay pabalagbag ho, Kuya Tomas.
Oo, pabalagbag. Hindi agad tayo nagkaintindihan. Sanay na. Ayoko na rin. Eh. Eh.
Ang ganda ng kamote rin.
Yun uli, yung pula uli ang aking dadali.
Ayun rin puno eh.
Oo nga yan, dami pa akong kunoy dyan. Di 3 buwan, ano ang harvest nun? December ano?
Oo, tag-ulan.
Oo, ay hukay na yun.
Bahala na pati, sa palaran na. Kung saan pumalad ano.
Oo nga kuya.
<laughs>
Pag hindi ka susubok ako na mangyayari.
Siya nga. <laughs> Ay, sumubok ako sa Labanos, may nangyari na. Lugi.
Lugi.
Kuya Tomas, sumubok ako sa Labanos, wala daw mangyayari sabi ni Kautol ay. May nangyari na. Lugi.
Napaedad tayo, ano?
Oo nga, sablay din ay.
Napaedad.
Nakapapanood ko rin sa YouTube pala.
Oh.
45 days ay natawag na sa akin yung ano, 30 araw pala pwede na.
Oo.
Ari-ari sa kubutan ninyo ano.
Ay, yari yan kuya.
Ano, no, nagpa-plat din ba maganda mataas yun?
Mataas yung lubog na lubog.
Ay, kaya pala ay. Napasok po ba ng kanya?
Oo.
Ari po yung kamuting pula uli ang ating itatanim.
Okay.
Lumabas, ay kalasuwata ay.
Ay, sa liga. Ah.
Nabalato ng mais ba ay?
Ah.
Dahon lang eh.
Ingat. Init na singaw ay ano.
Pagkain nga ng singaw ano, sa bagay ay naulan.
Oo eh. Singal oh.
Ba't kaya?
Mainit na singaw.
Layaw ay, anong pagkatawa ng kalabaw ngayon ano?
Hmm.
Maganda ba ulan dun?
Alawak.
Kaya pala ay. Ay araw-araw ko pa nasaka doon.
Oo eh.
Aba. Sakripisyo din talaga mag-alaga ng hayop ano.
Ay oo.
Tutublingan mo na ba yan ngayon?
Oo.
Pag hindi mo nadali, bukas uli.
Hmm.
Saan ang balik ko ito? Masaan?
Di yan.
Ay ilang pasadas ba nga pagtutubling?
Ito lang ah. Siya mo mamaya.
Oo.
Pero may dadaan pa naman eh.
Ganda rin po ang naging ganap sa ating kamutihan. No? Kumbaga iniupa na po natin at pagka tayo ay aba ilang araw papalahin na rin ano.
Aba, ayo.
Pagka hindi ilang araw papatikin.
Tagal.
Ah, nasulano yung kamote din eh.
Ayaw.
Sa kamote baka naman tayo bubinasin na talaga yun ang ating ano ay.
Ah.
Yun ang nagbibigay sa atin ng mas maganda-ganda.
Ah. Teka, pumibirahin ko. Ah. Ah, ah, ah.
Wala na naiwanan laban no, sa ilalim.
Wala. Ah.
Kung kamote ano, kung tag kamote, kamote ang madami.
Oo, kamuti. Ah.
Layaw ang kalabaw ano, ilang buwan naman walang gawa ay.
Ah, ah. Layaw ay.
Layaw.
Eh.
Ang kalabaw po sa amin ay pahinga pag kayong tapos na yun sa palayan.
Ah. Ay, pahinga.
Ay, tagal pahinga.
Rest.
Layaw, ari kaya garni.
Eh. Yan, ito.
Yan ang tudling ay gara ano.
Yan.
Dalwahan ng tanim ano.
Hmm.
Ay, ang ganda nga naman pala. Oh. Yan, tutudlingan na po.
Madali na linisan niya.
Nang pala ano.
Oo.
Siya nga. Ay, ang ganda. Yan, ang sarap mag ano ng kalabaw ay. Ano la, kumbaga ang sarap mag kaingin bagay may kalabaw.
Ah, oo.
Talaga masusunod mo ang gusto ay oh. Hindi ko na natamnan. Tinubig. Ah, ayan, ang lambot yan, lalim ng talab ano.
Hmm.
Yan, ang ganda po. Tapos ay papalahin.
Papalahin.
Oo. Ito pa po ang papaano. Kaya ho, ari sibuyas, apurahan natin ipalinisan. Oh. Yan. At gawa ho ng para pagdaan ng karabaw ay dire-diretso na ho. Oh. Yan na po yung pinakatudling. Pero parang kahit hindi na palahin na eh. Subukan ho natin palahin.
Ay, pagkalambot palahin. Oh. Ganda rin, mangyayari din ni kuya, ano.
Oo.
Maganda pala pagbaba ay ano.
Ha?
May tanim na, pagbaba ng lupa.
Oo.
Para tabo na, ano.
Oo.
Pagkalambot, oh.
Aha.
Tigalwahan, ano.
Oo.
Aray. Away. Saan ang kasunod na danas niyan?
Hindi pa rin.
Yan, ang ganda nito. Ano namang bagong spray, hindi pa madadali, ano?
Ha?
Maganit aray, ukrahan ay.
Ari ah.
Ano kaya?
Oo.
Ari, aring kabilang ari.
Ari yan. Ay, madaming okra.
Ano kaya? Yun nga ang problema diyan ay.
Mananabit.
Anong magaling yan? Lilinisin muna.
Alisin yung okra lang. Kahoy yan ay.
Ay, oo. Ayan.
Ang gara din ng kamutihan.
Ha?
Magarang kamutihan din yan.
Ay, malambot pa rin pati.
Malambot pa.
Ay, pero yan lang Kuya Tomas. Ang inaalala ko ay yung bang madami tubong kamote, baka naroon ang sakit. Ano kaya?
Ay, ewan ko lang. Pero hindi.
Ha?
Alokban na ay.
Oo.
Alokban ka ba ay? Kamutihan din ay.
Ayan, ang ganda. Ganda rin po ang mangyayari pagkataas ng plat, oh. Hanggang tuhod. Nakikitahan ko na rin ng maganda. Yan, ito po yung aking pinala, oh. Oh. Hanggang tuhod po yan, oh. Ah, ah. Oh.
Yan ang labo ng lupa. Ah, talaga.
Diyos nga.
Durog na durog.
Ha ha!
Pero pag tag-araw naman, nung nakaraan yung tanim ko nung tag-araw, yari din, mahina din.
Ay natin.
Oo, yung tag-araw na tag-araw. Mahina din. Ay, ah.
At pag pinala mo yan, ang ganda ng pantatanim.
Ay, pagkaganda oh.
Ano?
Oho.
Tubig ay
Dalawa, talod-tudan.
pagbibigtal kay doon.
Ha? Oo. Malambot na malambot na naman ito ay. Buyasong buyaso na.
Apo, gusto tubig ito. Ha ha. Ha ha.
Mauwi ang tanim na rin, ano po?
Ha?
Mauwi.
Mauwi. Yun ay ang kuskus ng likod. Hmm.
Doon na, may tubig kuya.
Saan?
Yan oh. Malaking tubig yun ah.
Ari, bababukain ng...
Pahinga muna ikaw, pahinga.
Yan.
Yan ang tabanan ngayon, aba.
Kaya baka hapo.
Oo.
Ano?
Nga ngayon nagamit ay. Yan na, ari, ang tubig ah. Oh. Pero ganyan din lang ang kalaki.
Ganun din. Mainit na sigaw. Ano?
Pagkainit na singaw. Huwag ko saan galing ang init.
Init.
Hindi kayo nanguhan laban na sa minsan.
Wala akong baka dito.
Pinamimigay ko na nga. Marami-raming ko na yung mapapatanim din eh, ano.
Marami.
Mga 5 sako kaya.
Aba, baka hindi kaya.
Hindi lang.
Ako lang.
Kulang ano.
Oo. Yung kay Marlene na inarado ko ay maghapon ay...
Ah, may naarado ka na rin ba sa kanila?
Oo, wala akong kaya. Halos yung isang hektara kanyang kamutihan.
O kailan ka nag-aarado?
Nung minsan.
Oh.
Kami dalawa ni Aga.
Hindi ko madalis ko ag. Gaarado ko nung minsan nung saan nga ba? Nung ikay wala.
Ha?
Nung ikay wala. Ito ah, ito yun ah.
Oo.
Ito sana na pinaparado ko uli ah.
Oo.
Yung sa akin balikat mo. Ano nga ba sa itatanim ko nun? Ay, oo, laban. Yun na nga eh, bago maglabanos.
Laban na sa ano. Ano rin mais mo nga rin yung lagkitan.
Lagkitan.
Na nga, ang parte. Ako'y nakatingin may kay Dayo. Tamo.
Oo. Kakatuwan tingnan ay, pero may tubig ay, ano kaya?
Ayos yan, pag natagpas na, nagtagpas ka dyan eh.
Saan kaya nahugot ito ng tubig? Sa ibabaw ano?
Tagas yan. Sabagay tagpas din ano.
Tagpas, parehas. Bali ito ho siguro aanihin ano, December. December ano?
Oo.
Ani tayo ng December. Ito'y sulot. Sulot ang tawag sa tanim na ito, yung pasubukan ano.
Oo.
Ngayon ay bihira ho ang nagtatanim. Gawa ng paulan ay.
Tumbahan ng ating mais. Ito na po ang final ano natin, kamote. Awang ko kung magkasya ang 5 sakong kunoy. 5 bimig. Maluwang-luwang din po ay. Oh.